Kabuti ng Panginoon, sapagkat sabi ng Panginoon sa Deuteronomy eight eighteen, sabi niya, uh, remember the Lord your God, for it is He that gives you the ability to produce wealth." Kaya uh, napakabuti ng Lord. Kaya meron po tayong napakagandang handa ngayon dahil po sa biyaya ng Diyos, dahil sa kabutihan ng ating Panginoon. Kaya andito tayo ngayon. Bongga yung ating uh, celebration ng ating uh, birthday celebrants because of the grace and mercy of our Lord Jesus Christ. Kaya let us all arise and let us all bow down and let us all pray. Yes, hallelujah. Sige po, tayo pong lahat ay yumuko. Panginoon, maraming maraming salamat o Diyos. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Diyos na may lalang ng langit at lupa. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, kami po'y nagpapasalamat at nagpupuri, Panginoon, sa araw na ito na ipinagkaloob mo uh, sa pagdiriwang ng birthday celebrants ng Sister Bella. Father, in the mighty name of Jesus, we need your presence. We need your guidance, Father God. Uh, we need you, Lord Jesus, na makikipagsaya sa bawat isa sa amin, Ama, sa pangalan ni Jesus. Tabihan mo po ang buhay ng bawat isa sa amin na narito, Ama, sa pangalan ni Jesus. At tunay nga po, Lord, nagpapasalamat din kami, Panginoon, sa buhay ni Risa at saka si Bon at ang kanyang mga tatlong anak. Father, continue to bless them, Father God, in the mighty name of Jesus. Salamat po, Panginoon, sapagkat sila po, Lord God, ay biniyayaan mo ng tatlong anak. At tunay nga po, Panginoon, we pray for the birthday celebrants, Father God, na patuloy, O Lord, na ibuhos mo, Lord, sa kanyang buhay ang iyong presensya, ang iyong kapangyarihan, ipagkaloob mo, O Diyos, ang kakaibang uh, talino, karunungan, kaalaman sa batang ito, Panginoon. Lumaki siya, Panginoon, na mamahalin ka niya at paglilingkuran, Panginoon, habang siya ay nabubuhay. Salamat po, Panginoon, sa kanyang buhay, and we release blessings upon Bella, O Father God, we pray in Jesus' name. At salamat din po, Panginoon, sa buhay ng bawat isa na narito. Continue, Father God, to bless each every one of us, O Father God. At patuloy, O Diyos, na iyong presensya, O Lord, ay mapasa amin sapagkat sabi mo sa iyong salita, dapat ka namin mahalin, paglingkuran ng buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip. Kaya sa, sa bawat isa sa amin na narito, Lord, ipaalala mo, O Diyos, na ikaw lamang, Panginoon, ang aming kailangan sa buhay na ito. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming uh, patnubay. Ikaw lamang ang aming lakas. Narito kami sa bansang ito because of your grace, because of your mercy, dahil sa iyong biyaya, Father God. Kaya Lord, salamat po, Panginoon, tinipon mo kami na lahat sa lugar na ito upang makipaggalak, makipagdiwang sa birthday ni Bella. At salamat din po, Panginoon, nanguna sa paghahanda, sa pag-prepare, Pagde-decorate, Father God, in the mighty name of Jesus, we ask the uh, blessings also upon them, O God, in Jesus' name. Salamat po, Panginoon. At maging po, Panginoon, ang mga pagkain namin pagsasaluhan sa gabing ito. Lord, patuloy mong pagpalain. Uh, i-bless mo, Panginoon, alisin mo ang mga masasamang espili- eh, uh, elemento na nasa mga pagkain at hayaan mo, Panginoon, ang mga pagkain na aming pagsasaluhan, O Diyos, ay pay, mag, makapagbibigay sa amin ng kalakasan at uh, ang aming katawan, Panginoon, ay magamit lamang para sa iyong kapurihan. Salamat po, O Diyos, pinupuri ka namin at sinasamba at maging po, Panginoon, sa may-ari ng resto na ito. Lord, continue to bless them also, Father God, at ipagkaloob mo rin, Panginoon, ang karapatan na uh, kaligtasan na nagmumula sa iyo. Lord, maraming maraming salamat. Bless us all, Lord, we pray. At mga children na narito, bless them all. O God, we pray in the mighty name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin, dinadakila. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, Lord. Amen.